Hello, Rosaxi. Good evening.
Hi, brother.
Hello.
Hello. Hello.
Oh, ikaw na lang, te, kay si Jean mukhang tulog.
Hello.
Hello, naririnig kami dyan, te?
Yeah. Hello.
Oh, go ahead, te, go ahead.
Narinig niyo na ako?
Yes, naririnig ka din, naririnig. Very loud and clear.
Okay. Saglit lang po yung ano ko, tungkol sa tatay ko. Ako na lang mag-share kasi yung nanay ko, matanda na yun eh, natutulog na, maaga matulog. But anyway, like 3 months ago yata yun eh. Yung tatay ko na-slide doon sa ano, sa bathroom. Tapos, eh, nabiak na yung bones niya doon sa, yung ano, yung kalingkingan, ay, hindi kalingkingan, yung malaking, ano, yung toes niya. Tapos ngayon, nag-swelling. Tapos dinala nila doon sa doktor kasi yung tatay ko hindi na makatulog. Tapos ngayon, sabi ng doktor, ano daw, na-crack nga yung bones niya doon. Eh, hindi pa masiminto kasi nag-swelling. Tapos, eh, umuwi sila sa bahay pero may medication. Eh, hanggang sa umabot sa puntos na ano, yung buong yung paa niya na mamaga, tapos nag ano na siya, nag-turn to like dark black, like no, gray. Tapos yung nanay ko hindi na niya alam kung anong gagawin, so kung ano-anong tapos naalala niya yung ano, yung holy oil na pinapadala ko na ay, ano, galing yung kay Brother Wendell. Tapos nirefillan lang niya ng ano, yung holy oil doon. Hinahaplas-haplas niya. Tapos ano, ay, <laughs> before, sorry, <laughs> nagmamadali kasi. Tapos yung ano, nung mga time na yun na nag-take siya ng medication, ganun pa rin, lumalala, lumalala. Tapos, hanggang sa umabot sa puntos na yung tatay ko, parang nag-bedridden siya, yung nakahiga na lang for one week. Tapos, sabi ng nanay ko, parang ahas na, ano ba yun, nag-change ng skin, na hindi na makatayo. Tapos, naalala ni nanay, tapos nung mga gabing iyon, sabi ni tatay na ano daw, yung makati daw yung buong katawan niya.
Ano, no, <laughs> so sorry. Tapos na, may nagsabi daw na ano ay hindi na yan pwede ma ano ma-surgery kasi matanda na yung tatay ko eh, 93 years old na, delikado na. So namin nagsabi. Tapos sabi ng nanay ko, okay lang hanggang sa inano nila na mag ano mag calm down yung swelling ng paa ng tatay ko. Eh hanggang sa nag-gray siya, nag-dark gray. Tapos nung mga time na yon, sabi ng tatay ko na ano, makati daw yung buong katawan niya. Hindi daw siya makatulog. Kaya hinaplasan ni nanay ng holy oil. Tapos nung ano, nag-ano sila, nag-prayer tapos hinaplasan ng holy oil. Tapos nung gabing yon nakatulog siya. Kinaumagahan, yung paa niya may lumabas na ano, worm ba yun? Mahaba. Wati ba yun? Wati. Narinig niyo po ako? Oo, hindi, wati.
Uod, uod.
Wati talaga. Mahaba na red color yung sa harap. Eh, inisprayhan ni nanay ng ano, Baygon. Eh, yung wati, wati ba yun? I don't know what is in Tagalog. Ano pa rin, buhay pa rin. Eh, sabi ng nanay ko, sabi ng nanay ko, satanas ito. Kaya, inano ni nanay doon, nag-ano sila ng fire, tapos nilagay doon sa apoy. Eh, namatay. Tapos yung tatay ko, hindi na ano, yung parang nang nagluno yung ano ba, nagluno yung ahas na hindi na makatayo. Ang ginawa ni nanay, nagdasal si nanay, hinaplasan ng ano, ulit, hinaplasan ulit ng ano, holy oil. Alam mo ba, mga nung time na yun, nakatulog talaga siya hanggang hinaplasan ng hinaplasan nanay, tapos nagdasal sila. Hanggang ngayon, hindi na yung tatay ko, hindi na na surgery, hindi na na simento. Bumalik na sa normal. Kahapon nga, nakita ko, nagwalis-walis na sa labas, nagtawa siya. Parang ano talaga, yung bumalik na siya sa normal. Wala, wala na. Tapos yung nung time na yun na may wate, yung tatay, nung nanay ko, nag-ano ng pare na pinapasantalanahan. Tapos inaplasan ng hilaplasan ni nanay ng ano, ng holy oil. Bumalik, back to normal yung tatay ko. Ngayon, malakas yung tatay ko, 93 years old.
Tapos hindi siya na ano kasi sabi ng mga tao, hindi na yan pwede sa surgery kasi ano, matanda, 93 years old na. Eh wala eh, si nanay inano talaga yung ano, may faith yung tatay at saka nanay ko. Inano ng ano, ng holy oil. Ayun, wala na, okay na siya. Walang surgery, wala lahat. Kaya <laughs> happy happy ako. <laughs> Grabe yung ano, holy oil at saka yung dasal. Ay, grabe. Brad Jando.
Yes, te.
Oo. Yun na yun. Kasi ano, yun lang yun para yung sa tatay ko na share ko kasi magsisimba pa kami ng mga anak ko. At saka pasalamat ako kay Brother Wendell sa Holy, Holy Oil. Yan po. Yung ano, mga sacramental powerful talaga.
Okay. Thank you sa'yo.
Short, short lang po yung sa akin, brother.
Oh, okay. So, thank you sa iyo sa ano mo, te, sa iyong maganda na testimony. Then, ako naman dito is may tinitingnan ako comment dito. Thank you, te. Thank you.
Bye-bye. Thank you din. Bye-bye.
Okay. So, yan ang testimony ni Ate Rosaxi. So, may tanong dito kanina na nadaanan ko eh. Ang sana ba yun? Hindi ko na makita. Okay, ganun pa man. Dito tayo kay Ate Jean. Na, gising na si Ate Jean. Oh. Hello, Ate Jean. Gising na yo. Click mo yung unmute, te. May unmute pa sa screen mo, te.
Ah, okay po. Yes po. Good evening po.
Ayan, gising na siya.
Ayan.
<laughs>
Ah, yes po. Salamat po. <laughs> Salamat po.
Kanina pa
Nakapasok po ako.
Ah, nakatulog.
Medyo mahaba-haba kasi yung ano, testimony.
Sige. Ano, ate, te?
Ah, ako po, mag-testimony lang po ako.
Na.
Bali, nandito po ako ngayon sa Qatar and then nag-follow po ako sa page ninyo, ano po, last September, parang ganun lang. And then, pinakauna kong na-follow si Brother Wendell.
Ah.
And then, si Father Darwin. And then, na-introduce itong Punto por Punto, kaya ito, kaya na sinubscribe ko na siya and then nag-follow ako sa FB page.
Oo, kami na agad.
So, dito ko na ano, nalaman yung sacramental blessing.
Tapos, na ano ko lang po, actually po, from Mindanao po ako, sa Zamboanga del Sur, Margosatubig po. And then, so back to ano po tayo. Itong sacramentals po, kahit sa online, sinabi ko na kailangan kong paniwalaan yung sinabing blessing ng sacramentals kasi malaking tulong yun para sa ano ko kasi hindi naman maiwasan na magkaroon ng karamdaman. So ito po, olive oil, yung water, ay yung rock salt, nagpabili talaga ako. Ito, kasi wala dito yung ano, ang ginagamit namin yung iodized salt. So ito, ni-request ko na pabili ako. So ang ginawa ko, nung kahapon po, Saturday, tinapat ko itong tatlo sa cellphone dito habang nag-sacramental blessing si Father Darwin. Tapos ang nangyari, kaninang umaga, medyo uncomfortable yung pakiramdam ko. May naramdaman ako sa ano ko, sa balakang at saka hindi ko lang maintindihan yung ano ko ba, pakiramdam. Hindi naman ganun kasakit pero uneasy talaga siya. So ang ginawa ko, uminom ako ng konti ng ano, olive oil. Sinamahan ko ng itong water. Seconds lang, talagang nag-react yung katawan ko. Suka ko ng suka. So, na ano sa isip ko, pumasok sa isip ko na ito na kaya yung sinabi ni Father Darwin na ano, na parang may something sa katawan.
Mainit? Mainit?
So, hindi mainit, pero yung pagsuka ko ba, ano siya, very rare kasi wala, hindi naman masakit yung tiyan ko. Pero bakit ganon? Ba't ganon yung reaction ng ano ko? Yung bigla lang talaga akong sumuka after kong uminom. Tapos suka na tubig, na dilaw, na mapait, tapos hangin.
Eh.
Pero mga 5 minutes din yun.
Ala.
Yun.
Oh, baka yun.
Ano, brother?
Ayun.
Ano yun, brother? Ha?
Ha? Baka yun na yun kasi nagsuka ka.
Mga
Hindi naman nakakasuka yung oil eh. Pero yung suka mo, sabi mo tubig, may yellow.
Yun nga, mga previous video, mga previous na
Sige saliva?
Hangin. Tapos
Ah, oh.
Yeah, tapos ano, yung suka ko, kakaiba. Kaya nga sabi ko, kailangan ko matestimony ito para kumbaga sa gano'n na makuan ko ba, masabi ko na totoo pala talaga kahit through online, yung power ng prayer ng church. Effective siya <laughs> kahit sa online.
Oh, effective sa online no. Marami kasi nagduda eh kasi CRJC no nagpapakalat ng kwento na di daw yan totoo.
Kaya ito na, nagpapatotoo ako na ang prayer talaga ng simbahan, kahit sa personal man or sa online, basta maniwala ka, talagang effective siya. As in, 100%. Kasi yung experience ko kaninang umaga bago ako nagtrabaho, kakaiba eh, kakaiba. Sabi ko, anong may something yata sa katawan ko na, may something sa katawan ko, bakit ganon yung reaction? Tsaka sa mga previous videos ni Father Darwin, yung nag-exercise siya, sabi niya, nagsusuka daw yung mga pasyente niya. <laughs> Sabi ko, laka, baka may something nga sa akin. May,
Baka may something sa'yo.
eh, hindi naman maiwasan nung ano sa <laughs> kaya ikonsulta ko nga sa inyo, kaya gusto kong mag-testimony. So, salamat sa Diyos at nakapasok ako kahit nakatulog ako saglit.
Oo, wait lang ha. Baka nandyan si Brother Wendell. Try lang natin anuhin, i-double check lang natin kasi ikaw ay nag-testimony, so pagbibigyan kita dahil sa testimony mo. At hanapin ko muna kung nandyan ba si Brother Wendell. Brother Wendell, anong ano mo doon, Brother Wendell?
Actually,
Suka daw siya, Brother Wendell. Good evening pala.
Actually, Brad,
Ah.
yung nag-video ko kanina, tapos sinend ko kay Father Darwin, nagbaka sakali ako, kaso hindi pala pwedeng mag-message sa ano niya.
Oh, ano sabi ni Brother Darwin? Ano sabi ni Brother Darwin?
Hindi maka-message sa ano niya, FB page. Kumbaga, parang may, ewan ko kung anong setup doon sa ano niya, sa page niya na hindi makasend ng message. Sinend ko yung video ko, and then in-address ko talaga kay Father Darwin. Tapos sinabi ko yung na-experience ko. Kakaiba talaga yung naranasan ko.
Okay. Sigurado ka ba na ang sinendan mo is legit na ano? <laughs> Si Brother Darwin kasi madami nangungupit.
Sa page niya, kasi nag-follow ako sa page niya kasi, and then talagang sinend ko doon sa video nung nag-exercise siya.
Mo
Doon ko sinend na lang, baka sakaling ma-view niya yun.
Ah, si ano te, para makasigurado tayo makarating yan kay Father Darwin, send mo kay Ate Edna. Sigurado
Sige, i-ano ko yung
Ate Edna, no?
po, i-ano,
Si Ate Edna, may direct yun si Ate Edna kay Brother Darwin. Okay na ba yun, te?
Pa-share na lang po ng FB page niya po. Dahil sa anong sabi mo kanina, bawal magtanong, pero may gusto ko lang ma-confirm sana ngayon.
Ay, oo, di kami tatanggap ng tanong mula sa Zoom. Ayun, pero dumaan kasi sa ano, testimony, kaya baka pag mapagbigyan, pero wala si Brother Wendell.
<laughs>
Brother Wendell, hello.
There pa you.
Pwede i-share ko na lang, Brad. Brad.
Wala na lang. So, ano na lang muna lang yan sa ano, te? Sa Martes.
Ah,
Sa Martes na lang. Baka sa Martes, may sasagot na.
Ah, sige, sige. Ah, sige. And then ito na lang, i-ano ko na lang, anong nangyari sa akin? Meron ba, ano ba ako, <laughs> walking possess o anong meron sa akin na
Ah, malalaman mo yung malalaman mo yung walking possessed, te, malalaman mo yung walking possessed, te, kung ano, kung mainit sa iyo yung walking possessed, ibig sabihin ng walking possessed is makikita lang yan during deliverance. Wala kang alam na ikaw ay possessed. Pag harap mo sa deliverance session, bigla kang nawala sa sarili mo. Tapos para kang nakatulog, nagising ka na lang, "Oh, padre, ba't duguan yung mukha mo?"
Ah, okay.
Oh, sabi naman ni padre, "Sinuntok mo ko eh." "Ay, hindi ko sinuntok." Yun ang walking possessed.
Ah, sa baga sa akin, and ano lang siya, mild, kumbaga.
Baka oppress lang yan, baka oppression lang yan. So, continue mo lang yung pag, ano mo, pag deliverance sa sarili mo, then gamit ka ng Holy and Exorcised Oil.
Oh, ito lang, wala kasi akong prayer na yung inano ni Father, so continue ko lang talaga.
Wala kang prayer?
Naglagay, wala.
Wala kang prayer, te?
Basta automatic lang ako uminom kasi nga uneasy nga yung pakiramdam ko kanina.
Sige.
So yun.
Ang ano, ang prayer, andoon ang prayer sa ano, sa Facebook page na Office of Tagbilaran Healing and Exorcism or Tagbilaran Office of Healing and Exorcism. Nandoon yung mga nakapinpost doon yung prayers. Kung gusto mo naman ng tutorial kung paano gamitin ang handbook, meron kang handbook dyan, tutorial. Meron naman doon sa ano, doon sa Facebook, search mo lang Family Deliverance Tutorial. Kung gusto mo naman ng step by step, nandoon naman sa YouTube channel ko, JDTV Straight to the Point, nandoon ng step by step paano mag-deliverance. Sa mga gustong matuto.
Ah, okay. Gusto ko, gusto ko. And then, ano nga, yung, anong tawag dito? Gusto ko siyang i-share dito sa mga kasama ko kaso parang hindi pa ganun kalalim yung ano kasi nila. Ewan ko kung maniwala. Kaya para sa akin talagang 100% yung nangyari sa akin na ano, 100% yung totoo, totoo siya kahit through online.
Okay.
Napaka-powerful ng dasal talaga ni Father Darwin sa simbahan.
Okay.
So, salamat sa Diyos at nakapasok ako dito. <laughs> Maraming beses na akong nag-try na pumasok sa Punto por Punto.
Ah, ngayon alam mo na kung pwede ka pumasok ngayong Martes alas 8 kasi bukas Monday night is pahinga ako.
Regular, ano na ako, viewer. Ah, okay. Salamat, Brad, ha. Kahit nakatulugan ko at least <laughs> nakapasok.
Okay. Okay. Thank you sa iyo, te. Ayan, no? So, yun ang ano ni Ate Jean, no?
God bless.
Nasa Ate Jean siyang comment niya. And then, ano pa? Meron yata dito ako na ano kanina eh. Sige. Continue na lang ako sa ano natin, may tanong dito is meron ba pro, may tanong ako, may sacramental blessing po ba ngayon po? Wala pong sacramental blessing ngayon kasi si Padre ay nasa biyahe. Sabi naman nitong ni ano ni Jennifer Ramos Moradante, BA mga kapuntos, ask po ako, ang Episcopal Church po ba ang founder nila si Jesus Christ po ba? Sa Google kasi si Jesus Christ po nabasa namin. Ang sagot, hindi po si Jesus Christ. Kasi nag-respond si Kevin Oliver Barreda Edrolin, the Episcopal Church traces its history back through the Church of England. So ang origin ng Episcopal Church ay Church of England, which broke away. Ito namang Church of England naman ay umalis, nakipaghiwalay from the Roman Catholic Church in the 16th century over issues both political and theological. Ngayon, yung sinasabi nila na ano na ang ano daw, ang Episcopal daw ay founded by Jesus Christ, tiningnan ko siya. Well, ito ay ano, ito ay galing sa ano to? Ito ay kanilang website. Oh, kanilang website to. Oh, para bang kanilang kinokontra sinasabing Henry VIII did not start the Episcopal Church. So sila ay ano, sila ay parang kanilang website ito kung saan kanilang sinabi na Jesus Christ founded the Episcopal Church. Hindi po 'yan. Bakit? Tiningnan ko yung ano, yung Episcopal Church kung kailan nagsimula. Sabi dito, the Episcopal Church based in the United States with additional dioceses elsewhere is a member of the church, member church of the Worldwide Anglican Communion. Yan na. Ang Episcopal Church ay member ng Worldwide Anglican Communion or Church of England. It is a mainline Protestant denomination.
Protestant denomination and is divided into 9 provinces. The presiding bishop of the Episcopal Church is Michael Bruce Carey, the first African-American bishop to serve in that position. Ayun. So, ito ay isang Protestant denomination. Hindi siya founded by Jesus Christ. Yung sinasabing founded by Christ, eh website po nila ang nagsabi nun. Ayan, website nila. Cathedralatl.org. Ayan, sila yung nagsabi. O, kanilang website yan. Hindi yan ang ano, hindi yan ang nasa Wikipedia. So hindi siya founded by Jesus Christ. Okay.